Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, discuss natin to ngayon mga kagimat kung anong laman nito, paano to ginawa, at ano ang pagkakaiba nila, tapos yung devotion niya mga kagimat, kung paano siya gawin. Kasi marami din nagtatanong hanggang ngayon about sa mga devotion, pagtanggap na nila, at least isang ano na lang ba, explanation na lang. Tapos ang anong sistema sa paggawa nito. Tapos sistema niya mga kagimat sa pagpakain nito. At ang mga, bakit ito palaging kumukulo? Maraming nakakuha nito, palagi dong kumukulo. Meron nagdasal sila, nakikita pa nilang kumukulo. So bakit, paano at anong gawin kung mag-ano, mabawasan na ng langis. So ang mag-discuss niyan mga kagimat, si aking ama, si Datu Mamatoon. Oh.
Magandang hapon po sa lahat ng mga
Antingeros.
Antingeros. Itong formula na ginawa ng principal, sa Bisaya tawag namin nito ay katya ang tawag namin. So ang formula sa paggawa nito, hindi basta lang kumuha ka ng anong bagay-bagay o magsulat ka lang ng anong klase mga orasyon, nakagawa ka na ng ganito. Hindi. Pinili namin ang mga orasyon nito nga battle tested na at saka yung mga mutya na talagang totoo. Yan ang ano ang aming mga sangkap. Ang teorya namin, ang theory namin sa paggawa nito ay ganito. Hindi ito ano pang parabolas lang na ano paggawa, kundi nakaayon ito sa spiritual, sa ano, sa
Paggawa ng tao.
paggawa ng Diyos sa tao. Ano ito? Ang tawag namin ito ay may spiritual kasi may orasyon at may material kasi may mga mutya. Ang Panginoon natin, ang Diyos Ama, gumawa ng tao noong sa unang panahon. Gumamit siya ng material. Yan ang lupa. Ginawa niya ng tao. Binigyan niya ng buhay sa pamagitan ng espiritual, ng orasyon. Yan, at ito Hininga niya ng buhay na orasyon.
Hininga niya ba sa bibig?
Kaya ang paggawa namin nito ay ganyan din ang theory na sinunod namin. Merong material na ang mga mutya at meron ding espiritual. Pero hindi basta lang na mutya na pupulutin lang nimo, sabihin mo lang ito ang mutya. Hindi. Yung mutya mga may talagang may bertod.
At saka mayroong mga talagang totoong orasyon, hindi basta orasyon lang. Yan ang paggawa namin ito. Kaya mabisa ito.
Anong diferensya nito at yan?
Itong sa bao. Ang diferensya nila, ang theory, eh, pareho lang ang theory.
Itong bao.
Pero kaso lang ang mga mutya na pinasok dito ay iba. At saka ang mga iba kaysa mga salita dito, sa mga orasyon dito.
Iba dyan. Isa ba?
Kasi ito may tubil na langis, may langis ito, ito walang langis ito. Kaya iba sila. Ibang klase ang ginamit namin dito, ibang klase namin. Kasi may mga orasyon na hindi pwede ihalo dito sa walang langis. Kailangan siya sa may langis. Kasi ang langis ay ano, espiritu yan.
Symbolic.
O, simbol ng langis ay espiritu. Kaya may mga salita o orasyon na may talaga para sa mga langis. At ang ibang orasyon naman ay meron na silang mga formula ito.
Formula.
Nakapormula na ito.
Na hindi pwede ilagay sa langis.
Hindi pwede sa ilagay sa may langis.
Kasi yun ang rason mababasag.
Kasi kaya ang iba nangabasag o kaya natablan ng bala o natablan ng itak.
Conflict, di ba?
At saka ang mga mutya na nasa dito sa loob ay iba din sa mutya dito. Itong dalawa, nagkaiba talaga ito. Nagkaiba talaga ito. Yan ang diferensya sa kanila.
Meron din konti na pareho, di ba?
Oh, meron lang kasi ang paggawa ng kuan, merong yung unang inilagay dito, meron sa dito. Yan lang ang kuan kung sa
Pero konti lang.
kumbaga sa sulat ay pareho sila ng heading. Kasi yan ang approach sa pagpaandar nito. At saka hindi lahat ng tao na meron kang orasyon at nakaipon ka ng mga mutya galing sa mga kaibigan o binili ninyo, kayo na ang magawa sa pangsarili ninyo para maka-budget kayo. Hindi. Itong paggawa nito sa Bisaya, ang mga papel nito na ano na may sulat sa Bisaya ay ilikit,
Merong sistema.
binulit, binilot, binilot.
Binalot ay ano?
Ang may formula yan. May hindi pwede nga maiba-iba. Hindi pwede na mabaliktad. Kasi yan diyan magkabasag, diyan magkapalpak ang kuan, ang gawa ninyo.
Basag.
Ya, kaya ang ibang gumamit nito ay sugatan o namatay.
At saka hindi rin ito pwede na gawin ng hindi leader o hindi commander o hindi blesser kasi pagkatapos nito hindi ito pwede gamitin automatic kasi blessingan pa ito.
Ritualan pa.
Kailangan pang mag-blessing para buhayin ito.
Para mabuhay.
Katulad ng paggawa sa tao, mayroong lupa, binuhay pa ng Diyos. Ayan ang theory nito. Buhayin muna ito. At saka pagkatapos na mag-blessing, pagdating doon sa taong nabigyan nito o nakakuha nito, ay siya magpakain para sa Tagalog pa, para mapaamo ni ito sa may hawak, sa may dala.
Para epekto.
Oo. Pero kung dito kayo sa amin, sa Mindanao, madali lang yan kasi isama ka ang tao ay isama sa pag-blessing. Blessingan din ang tao na magtanggap dito. Pero kung nasa malayo, kayo na ang magsakripisyo para dito. Pero pag matanggap na ninyo ito, pag hawak na ninyo, kung wala kayong kasalanan, malibre kayo talaga nito. Ura mismo ito, tatalab ito pag hawak ninyo. Pero para safety, kailangan magdebosyon kayo. Debosyonan ninyo. Pero kung matanggap ninyo ito, pagkatanggap ninyo, labas kayo sa inyong bahay, may kalaban kayo, masamang tao, barilin kayo, o saksakin kayo, sigurado masalbar kayo nito.
Hello, Daddy.
Yeah.
Anong rason bakit palaging bumubula daw or mayroong marami nakatanggap nito, bawasan na ng langis, tapos minsan nakikita na bumubula or umaapaw ba ang langis?
Oo. <clears throat> Mangyari yan kasi buhay ito. Pag meron kayong ganito at hindi bumukal, hindi bumula, tulad lang ng normal. Ibig sabihin, hindi yan buhay. Pag mayroong masamang tao, masamang tangka sa iyo, mag-alarma ito, tawag namin sa amin sa Bisaya, mag-alarma ito, magbigay ito ng signal. Bumula ito, bumukal ito, aawas ang langis nito at ang pagdala namin ito ay aming ikwintas dito sa pag magbukal ito, paglabas ng langis, mas ma-smell natin,
Amoy.
maamoy natin. Kaya mag ano na tayo, ready na tayo. Kahit ano pagkamoy mo, to sa amin pa magbatbat namin sa orasyon o mag-usal na ng orasyon. Pag maamoy ninyo ito. O
Anong dapat gawin kung mabawasan na ng langis?
pag mabawasan ang langis, ganito. Araw-araw i-check up ninyo. Pag mabawasan lang ng kaunti, Ano, dagdagan ninyo. Huwag niyo paabot na magkalahati na o maubusan. Pag baba ng langis konti, dagdagan ninyo.
Mm.
Kasi bakit dagdagan? Kasi pag merong kayong engkwentro, merong kayong magbukal ito, walang tigil ito sa pagbukal, bukal ng bukal ito hanggang sa matapos ang labanan. At ang langis nito ay papunta sa iyong katawan dito. Dito sa katawan mo. O, yan, magbigay yan ng malaking bisa.
Mm.
Kasi ang langis dumikit na sa katawan mo. Ang power nito ay dumikit na sa iyo.
Oh.
O, yan ang...
Tapos yung mga nakatanggap niyan, meron man tayo ituro na orasyon.
Oh.
Paano daw nila gamitin? Tsaka na ba daw pag natanggap na nila at tsaka pagkatapos ng sa testing, example, 49 days ang usual na turo ngayon, ang uso ngayon, yan yung uso.
Oo.
Di ba noong unang panahon walang 49 days.
Wala, hindi 49 days.
Pero ngayon, 49 days ang sinasabi lang natin para uniform din sa iba.
Oo.
So, after niyan, or before niyan, or anong araw ang mag-start, at after niyan, anong mangyayari?
Patuloy pa rin ang pagdasal.
Yung mag-start siya, 49 days.
Sa before sa 49 days, pagtanggap nito mismo.
Uh, mm,
Ay, ganito ang gawin ninyo. Una, maghingi kayo ng kapatawaran sa lahat ninyong kasalanan.
mm.
Yan. Dahil pagkatapos niyan sa kuan, magdasal na kayo. Yan ang ano. <clears throat> Kasi sa ngayon, ang magpabili nito ay doon sa malayo. Pero noon sa amin, kami, dito sa Mindanao, grupo kami, pag Domingo Ramos, mag-umpisa na kami magtawag namin, maglubos, mag-sakripisyo na kami sa Domingo Ramos, Lunes Santo, Martes Santo, hanggang Biyernes Santo. Yan, araw-araw yan, araw-araw. Araw at gabi. Yan ang pagdasal namin ito. Kung ito ay ano na, sabi namin sa Bisaya, tugo na sa amin, o sa Tagalog ay ano na, ni tumalab na sa kanila.
Umipikto na.
So, ang ginawa dito sa Mindanao noong unang sa sinaunang panahon, kahit na maghinto na sila sa pagdasal, pero para sa amin, kung naka sa delikadong lugar, sa mayroong mga rebelde dyan o ano ba ang inyong lugar, mas mabuti na hindi ka magpalta ng pagdasal araw-araw para safety ka. Bago ka umalis sa inyong bahay, Mag-usal ka muna ng iyong depensa bago ka alis ng bahay nimo. Pero huwag niyo kalimutan, dalhin ito palagi sa katawan mo. Kahit maligo kayo, huwag niyo itong tanggalin. Kahit maligo kayo. Ang iba sabi nila nga, huwag mong dalhin sa bahay na may patay. Oh, hindi ito malos power. Hindi malos power ito. Ako kahit saan, kahit hawak pa ako ng patay, magtanaw pa ko, tingnan ko pa ang mukha ng patay doon sa kabaong, hindi ito ma-breaking, hindi ito masumpa. Kahit na dalhin mo ito sa CR o saan ka ba, o, hindi ito ma-breakingan. Yan ang napakaganda.
So pag start na nila na magdasal niya ng ano, magdevotion o magprayer, kahit anong araw, di ba?
O kahit anong araw, hindi kailangan Biyernes o Martes, kahit anong araw, kahit Linggo, Sabado, Lunes, pagtanggap mo to, umpisa ka kagad.
Biyernes. Pero yung counting usually is Friday up to 7 Friday, equivalent to 49 days.
Friday ang so 49 days. Oh. Ang dasal nito,
Pero pwede naman yan hindi na 49 days, basta araw-araw lang, ba?
araw-araw. Ang iba diyan ay ang iba diyan, ano, ganito. Ganito ang nangyari dito sa amin. Pagtanggap na mo nito, kung nandito ka sa amin, sa harap namin, i-memorize mo lang ang ibigay na orasyon. Gawin ito, nandyan ka, tingnan mo kung paano namin ginawa. Pagkatapos, ibigay sa iyo, magdasal ka, ibigay sa iyo, testing ka kagad, tagain ka. Yan ang kaugalian namin dito sa Mindanao. Maraming grupo nga gumagawa dito sa Mindanao ganyan. At saka kung magdasal ka nito, hindi lang gabi lang, kundi sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi. Alas 6 sa umaga, alas 6 sa gabi. Pero kung may trabaho ka, may opisina ka, o hindi ka pwede sa alas 6, kaya umalis ka na sa bahay, so pagising mo, at pag-uwi mo sa bahay, pagkatulog mo, tatlong beses, yan. Pero huwag mong paltahin.
Ah.
Kahit ako ngayon, hanggang sa ngayon, yan din ang ginagawa ko. Oh, ito ang gamit ko sa pangsarili. Ito lang ang dala ko. Wala na akong ibang mga agimat-agimat pa dyan, anting-anting pa. Ito lang, at saka itong medalyon ko. Ito.
Mm.
Wala na akong ibang
Ilang years na yan? Ilang years?
40 years na siguro ito kasi meron ako noon. Iba pero tawag, binago namin paggawa. Nagawa kami ng bago. Tawag namin ay ni-renew namin ang paggawa. Ito, 40 years na ito sa akin. Ito, pero merong mas una pa nito noon. Ano, gi-dismantle namin ang nasa loob at meron kaming ginawang ritual, nagawa ng bago. Ito yun, ang bago. 40 years na ito. Ang nasa loob nito ay nandito rin.
Diyan.
Nandito rin. Ang iba ay nandito rin ang iba. Meron din yang dito. Sabi ko kanina, meron dyan, ang iba, meron sa dito. Oh. Ito, personal na gamit ito.
Para mas malakas.
Ako, wala akong ganito. Wala. Pero balang araw, baka magkaroon ako nito. Pero ngayon, noon, wala ako. Wala. Ito lang dalawa. Ito lang. At saka itong medalyon na San Miguel. Ang mga kasama ko, kaibigan ko, meron sila noon. Ang ibang mga medalyon katulad ng Infinito Diyos ay ginamit lang yan para sa panggamot, hindi sa panggira. Hindi yan kumbate gira, kundi kumbate yan sa panggamot. Tested yan. Kasi kahit ang maestro ko, meron siya na ganyan. Ang meron ding Zanzibar pero hindi na ginamit ng mga kasama ko kasi matapang ka masyado ang Zanzibar. Malakas, matapang. Na ang mga sundalo lang nagamit ng Zanzibar. Pero pagkatapos ay hindi na nila ginamit kasi sobra silang tapang.
Okay. Mga kagimat, meron pala nagpadala sa akin ngayon ng mga gamit. Pero ako, in return, nagpadala din ako sa kanila. Bali, mga antingeros to, nagpalitan tayo ng gamit. Ito si Cerilo Katubay. Ito yung mga baon niya na pinadala, mga kagimat. Ako, binigyan ko din siya ng mga gusto niyang mga gamit at saka orasyon na maganda na kailangan niya at gamit niya. So, ito yung pinadala niya sa atin. Isang mata, isang bibig na bao. At saka yung isa, ito si AJ
Yan dito tagasa.
Tambarillo. Si AJ Tambarillo taga Koronadal. Sa Luzon. So, ito open pa.
Up.
Oops.
So ito mga kagimat, malaking tulong na to. Ito na mga kagimat, ito inopen na natin. Pinadala. Mga bao din to na buo. Ito. Dua na. Tapos meron pang mga bao din.
Nakating na.
Isang mata, oh, nakat na to siya. Isang mata, isang bibig. Tapos sangkap. Ito bao na buo. Pareho lang bao na buo. Pareho lang itong dalawa. Tingnan natin mga kagimat. Ha.
May laman pa.
Ito. Ito. Oh. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and Facebook and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat at kasama natin si Datu Mamatoon at ako si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.